Girlfriend na bagets.
Mm. Mm.
Ako, hindi ko matanggap. Ano to, papalitan mo yung nanay ko? Sabi ko, no, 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 no one's gonna replace my mom. So sabi ko sa tatay ko, I will follow my mother.
Oh.
Six or five years old, lumipad po ako mag-isa. Ng tatay ko, hindi kita mahahatid kasi ang dami niyang trabaho. Wala sa mga kapatid ko may gustong pumunta ng Pilipinas. Nilagyan ako ng pera sa bulsa ko. Huwag mo gagalawin yan ah. Pagdating sa Pilipinas, nanay mong kukuha. Wow, sabi ko, delivery girl. Tapos pagdating doon, nakita ko na yung mama ko. Nag-taxi na kami, papunta na doon sa bahay. Ah, gulat po talaga ako. Pagkakita ko po ng bahay, promise po, wala kaming ref. Hindi kami kasya doon sa bedroom po. Kasi tatlo kami. Ako, si Mona, tapos si mama ko. Tapos kailangan naka-curve yung paa kasi maliit na maliit lang po yung room. Tapos sabi ko sa mama ko talaga, Mama, iniwan mo kami para dito?
Mommy mo.
Bakit? Tapos sabi niya, mas masaya ako dito. Hindi talaga siya about sa pera. Sabi niya, kung sa pera lang, edi sana nagtiyaga ako doon. Sana tiniis ko lahat ng mga sakit. Pero it's not about the money. Sometimes, ang happiness, hindi nabibili ng pera.